Ah, hello, isang magandang araw po sa inyo mga pards. Ayan po. Andito na naman po tayo sa aking shop. Ngayon po meron po tayong uh, ire-repair na isang uh, electric fan. Tuturuan ko po kayo kung uh, paano mag-repair ng uh, mga electric fan at kung ano yung ating mga ginagawang mga diskarte. Eka nga, yung diskarte sa pagre-repair, yung uh, tinatawag na uh, ano tawag doon, uh, yung uh, mm, talent. Yun, yung mga nagiging uh, experience natin sa pagre-repair sa ating uh, mga electric fan. Uh, ibabahagi ko po sa inyo para makakuha po kayo ng idea sa pagre-repair ng mga electric fan mga pards. Siyempre, uh, kinakailangan mga pards, marami po kayong uh, idea or uh, diskarte sa pagre-repair. Hindi lang uh, basta uh, marunong kayo sa pagre-repair. Kinakailangan meron kayong uh, experience, kauna-unahan, experience, uh, diskarte at uh, kaalaman. Kaya panoorin niyo po yung ating video mga pards. Ngayon, ang problema po nitong uh, electric fan na to mga pards, yung kanyang uh, uh, shafting saka yung kanyang uh, bushing. Ngayon, itong uh, ito ito, itong hawak natin na to, rotor to, rotor ito ng electric fan mga pards. Ang naging problema pa nitong uh, rotor na to, ito uh, hindi ito hindi ito alam ng mga ano, ng mga baguhan, lalo na sa kung halimbawa eh uh, kulang kayo sa mga experience. Eka nga, uh, hindi niyo po ito alam, ah. Kaya panoorin niyo po yung ating video, tapusin niyo po. At uh, kung bago lamang po kayo dito sa ating uh, YouTube channel, um, paki-subscribe na paki-subscribe na rin po yung ating uh, channel mga pards. Ayan. So ito, ang problema nitong uh, rotor na to mga pards, malaki yung kanyang butas. So bakit ba lumalaki yung butas ng ating rotor? Sa kadahilan ng palagi po tayong uh, palit ng palit ng shafting, kapapalit natin ng shafting, lumuluwang po itong butas na to. Siyempre, pagka halimbawa eh laging uh, laging nasusutan, luluwang po talaga yung butas po na yan. So siguro itong uh, electric fan na to, kumo ayan, na, nakapansin-pansin niyo po, medyo uh, matagal na po itong electric fan na to. Siguro palagi pong pinare-repair ng may-ari, sa kapapalit ng uh, shafting, lumalaki po yung kanyang butas. So tuturuan ko po kayo kung paano po natin ito maayos. So but pagka lumaki mga parts yung butas ng ating shop, ng, ng ating rotor kasi dito ito. Ayan, pagka lumaki po yung butas na yan mga parts, ang mangyayari po dyan, maluwag po. Tingnan niyo po ah. So maluwag po siya.
Oh, sobra luwag mga pards, oh. Lalo na pagka nag-init to. Maluwag, uh, luluwag to, mawawala to sa alay, no. Oh, ayan, oh, side na to. Side. So pagka ganyan po natin, no. Oh, sobra luwag, dapat hindi ka ganyan, no. Oh, ayan, oh, sobra luwag, oh. Saglit lang natanggal na. Hmm, sobra luwag. Ngayon gagawan po natin ito ng diskarte. Panoorin niyo po yung ating video mga pards. So ayan mga pards, at nilagay ko na po. So ito maluwag nga po. So ang gagawin po natin, ah, gagamit po tayo nito mga pards. Ayan, oh. So kinakailangan itong uh, gagamitin natin itong dulo na to, hindi siya lulusot dito sa butas na to. Kailangan medyo malaki ito. Ito medyo malaki itong uh, dulo na to. So pagka pinukpok natin to, ang mangyayari dyan, sasapad itong uh, pinakabilog na yun, sasapad. So pukpukin po natin mga pards. Ayan. Yun. Pasasapari lang natin mga pards. Yun. Pa. Yun. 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 So, hop, lumilikot yung ating camera. So, pwede na po natin nga ipasok to mga pards. So, ito. Yun, oh. Pansin-pansin nyo po mga pards, oh. Medyo mahigpit na po. Medyo na <clears throat> So, tingnan po natin mga pards kung uh, magiging maayos na ng pasok. Yun, oh. So, pansin-pansin nyo po, mahigpit na mga pards. Yun, oh. Hmm, mahigpit na. Hindi tulad kanina mga pards. Ayan, oh. Hmm. Hop, yung ating camera lumilikot mga pards. Ayan. So, sukatin po natin ating daliri. So, ayan. Ganun lang mga pards, mahigpit na. Ganun lang yung ating uh, diskarte sa pagre-repair ng ating uh, uh, ganitong mga electric fan, yung mga rotor. So, pagka ganun mga pards, ganun lang yun yung gagawin. So, pupupukin nyo lamang po para po humigpit yung ating uh, rotor, para po uh, hindi po uh, sisira. So, pinalitan ko na rin po ito ng, uh, ng uh, bushing mga pards. So, ganun lang yung, yung aking uh, ibinahaging uh, uh, ano, aking uh, ibinahaging uh, video. Sana po makakuha po kayo ng uh, idea mga pards sa aking uh, binahaging video. So maraming maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa aking uh, YouTube channel mga pards. At uh, uh, good luck sa inyo. Marami pa po tayong uh, i-repair. So okay.